Isang general ng Rusya ang nagsabi ng isang bagay na hindi inaasahan. Talo ang Rusya sa digmaang ito at magdudulot ito ng pagbagsak ng estado ng Rusya. Hindi karaniwan ang ganitong pananalita, lalo na kung galing sa isang mataas na iginagalang na tao sa loob ng militar. Si Heneral Leonid Ivusha ay hindi pro-kanluraning general. Sa katunayan, galit siya sa NATO at galit siya sa kanluran. Pero mahal niya ang Rusya, kaya binabalaan niya ang mga Ruso na hinatulan ni Putin ang bansa sa estratehikong pagkatalo. Pinatutunayan ng pagkataranta ng militar ng Rusya ang babala ng general. Si Valery Gerasimov, punong kawal ni Putin, ay nahuling nagsinungaling kay Putin ukol sa pagpalibot sa puwersa ng Ukranya. Pinatutunayan ng panlilinlang na ito na tinatago ng militar ang ating pagkabigo para maiwasan ang pampulitikang paglilinis. At nagsisimula ang lahat ng ito sa mga mahusay na kumander. At ang totoo, nauubusan na ng mga ganito ang Rusya. Hindi ito sa akin galing, kundi sa mga Ruso na nagsasalita tungkol sa sama ng sitwasyon ng mga commander. Pakinggan ninyo.
May problema.
Narito ang issue.
Meron bang mga particular na unit na walang disiplina?
Ito ay sistemiko na.
Isa na itong sistemikong issue, alam mo yon? Kapag minsan nangyayari ito depende sa mga commander, pero sa totoo lang, kulang talaga sa magagaling na commander. Maraming masyadong elemento na kasali. Nagre-recruit tayo ng maraming sundalo ng hindi masyadong sinusuri, pati marami ring galing sa bilangguan. Sinabi ng military counterintelligence na may ilang tao sa unit natin na nangingikil ng pera sa pamamagitan ng pagkulong sa iba sa basement at pagkuha ng mga debit card nila.
Kinuha lahat ng mga mapa.
Muli, sa sandaling magsimula ang isang investigasyon, biglang ipinadala sa unahan.
Nagsimula lahat ng tao. Linya.
May kwento tayong Girza, kung saan kapwa natin pinapatay ang isa't isa. May isa pa tayong kwento.
Pero sasabihin ko sa'yo.
Sa ilang unit ng ating Rusong hukbo,
May mga tinatawag na awalers. Idineklarang absent without official leave na sila.
ang kanilang mga armas, mga kanilang mga tadyang Hindi ko alam pero Ahmed, may ganyang tao rin sa special na unit.
Ay bali. Bali. Ako.
Hindi ko alam. Doon kay Amit sasabihin ko sa'yo.
Inaabuso na ng mga Ruso ang isa't isa at wala ng control.
Dito, kapag
Kapag walang control at pangangasiwa,
nagkakaroon ng kawalang batas.
tayo, nagbubulag-bulagan sa problema pero totoong nandyan ito. Hindi natin tinatanggal ang mga sundalo dahil may hepatitis or human immunodeficiency virus sila. Patuloy pa rin silang naglilingkod. Nasa unahan pa ito ngayon pero may panganib itong kumalat.
Mas malalim pa.
Ito rin mismo ang itinuturo ni Heneral Leonid. Minamaltrato ng mga inutil na komandante ang mga sundalong Ruso, habang ang elitista ng Rusya mula Kremlin ang nag-uutos sa pananakop na ito. Para maintindihan kung bakit malaking usapin ito, tingnan natin kung sino ang taong ito. Isa siya sa mga pinakarespetadong tao sa loob ng bansa. Naging mataas siyang aide sa Defense Ministry ng Unyong Sobyet at punong ministro ng General Affairs bago bumagsak ang Unyong Sobyet. Kahit bumagsak, naging mahalaga pa rin siya sa pagbangon ng Estado ng Rusya. Isa siya sa pinakamaimpluwensyang tao sa Defense Ministry ng Russia noong dekada nobenta. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim hanggang dalawang libo, at isa siya ang pinuno ng pangunahing direktorado ng pandaigdigang militar. Ito ang departamento na namamahala sa militar ng Russia at mga dayuhang militar. Ngayon, kakaiba ang pangalan ng mga departamento nila. Pero mahalaga pa rin ang posisyon na ito dahil sa karanasang ito. Nagkaroon siya ng bagong pananaw sa mga maling ginawa ng Russia sa pagsisimula ng pananakop. Noong Enero, Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa, isang buwan bago simulan ni Putin ang espesyal na operasyong militar, Haysugang sinabi ni Heneral Leonid kung bakit mali ang pananakop na ito. Hulaan mo, halos lahat ng hula niya noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ay nagkatotoo. Ayon sa kanya, ang matagal na digmaan sa Ukraine ay magpapahina sa ekonomiya ng Russia at magpapalala ng krisis sa populasyon. Ayon sa kanya, ang digmaan laban sa Ukraine ay magdudulot ng pagkawala ng kaibigan ng Russia at posibleng magresulta ng digmaan laban sa NATO. O, hulaan mo! Tama siya sa halos lahat ng punto. Alam na natin na ang tatlong araw na espesyal na operasyong militar ni Putin ay naging mas mahaba pa kaysa sa tatlong araw. Ang krisis sa demograpiya ng Russia ang naging pinakamapanganib para sa estado ng Russia. Sa katunayan, ang bilang ng mga ipinapanganak sa Russia ay bumagsak na sa pinakamababa sa loob ng dalawang daang taon. Sa kabila ng pulisya ni na Putin at Kremlin, na pataasin ang bilang ng ipinapanganak. Sa tingin ko, karaniwang hindi naaayon sa plano ang mga ginagawa ni Putin. Kahit sa international na antas, tama ang palagay ng general. Ngayon, naghahanap na ng pagkakaibigan ang Russia sa mga bansa tulad ng North Korea at Iran. Si Pangulong Putin ng Russia ay hindi makabiyahe sa karamihan ng mga bansa sa mundo. Kaya hindi siya nakadalo sa Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit sa South Africa, at kahit sa isang G dalawampu Summit mula nang magsimula ito. Kung hindi pa yan ang pagkawala ng mga kaibigan, ewan ko na lang ngayon. Hinulaan na ito ni Heneral Leonid noong Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa, bago pa sinimulan ni Putin ang pananakop. Bukod dito, dati niyang hinimok si Putin na magbitiw o ang Russian Parliament na pilitin siyang alisin sa pwesto. Ngayon, sigurado akong alam niyo kung ano ang nangyayari sa sinumang magsabi ng ganito sa loob ng Russia. Karaniwan, nagkakamit sila ng buhay sa pamamagitan ng pagbabaril sa likod ng ulo ng walong ulit. Pero ang taong ito ay malayang namumuhay sa Russia at patuloy na bumabatikos sa digmaan ni Putin. Pinapakita nito kung gaano kahalaga ang isang tulad niya na ni Putin ay di siya kayayang galawin. Kamakailan lang, naglabas siya ng panibagong pasabog. Tinuligsa niya ang hindi magandang pagtrato sa mga sundalong Ruso ng kanilang mga kumander. Sabi niya, sabi nga niya, walang bansang mananalo sa ganitong digmaan. Inakusahan din niya si Putin na nagdulot ng estratehikong pagkatalo sa Russia. Pagkatapos, ginamit niya laban kay Putin ang mismong mga sinabi nito. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi ni Putin na ang estratehikong pagkatalo ng Russia ay magwawakas sa libong taong kasaysayan ng Imperyong Ruso. O hulaan mo kung ano. Ngayon, binanggit ni Heneral Leonid ang pahayag at sinabing parang itinutulak ni Putin ang Russia sa estratehikong pagkatalo. Ibig sabihin, babagsak ang Russia. Naglaan din siya ng oras para tuyain ang madalas na banta ni Putin sa sandatang nuklear. Sabi niya, ipinagmamalaki ng Kremlin ang mga bagong misil tulad ng Poseidon at Oreshnik. Pero hindi nito mapoprotektahan ang Russia kung magkadigmaan laban sa Estados Unidos. Ngayon, iko-quote ko ang susunod na bahagi, halos salita sa salita. Sana napapansin niyo kung gaano kabaliw ang pahayag na ito. Quote, sa totoo lang, mauunahan tayo ng United States bago pa tumama ang mga misil natin, kahit mapaputok pa natin ang mga iyon. Tapos ang quote, sobrang nakakabaliw na pahayag mula sa general ng Rusya. Pinag-uusapan din niya ang kamakailang pahayag ni Putin na napalibutan na ng mga puwersang Ruso ang mga puwersang Ukrainian sa Pokharas. Sabi niya kahit makuha ng Rusya ang lungsod, maliit lang itong tagumpay sa taktika. Sa estratehikong antas, naranasan na ng Rusya ang lahat ng posibleng pagkatalo. Habang binabasa ko ito, nagulat ako na buhay pa rin ang taong ito sa Rusya at malayang nakakagala. Totoo ang mga sinasabi niya. Nakakita na tayo ng napakaraming video na nagpapakita ng pagmamalupit sa mga sundalong Ruso sa harapan. Tumanggi silang sundin ang utos na parang pagpapakamatay o ang gusto ng kanilang commander. Narito ang isang halimbawa lang.
Ako ay isang sundalo ng ikadalawamput lima, pinagsamang sandatahang hukbo ika-animnapu't pito. Dibisyon, ikatatlumpu't anim na rehimento ng Unit Pandagsa. Sa ikatlong araw na, kami ay nakaposas sa puno, walang pagkain, walang tubig, walang kahit ano. Hindi nila kami dinadala sa palikuran, ganun ang kalagayan namin.
Pareho rin sa akin. Ano pa masasabi ko?
Ngayon, kasing laki ng kasalanan ng Kremlin dito, tulad ng mga inutil na kumander sa unahan. Iyan ay dahil ang mga layunin na ibinibigay ng Kremlin sa mga commander na ito ay makakuha ng teritoryo kahit anong kapalit. Ibig sabihin, hindi alintana ng mga commander ang dami ng casualties, basta makakuha lang sila ng teritoryo. At iyan ang dahilan kung bakit patuloy silang nagpapadala ng mga bagong recruit, patuloy silang nagpapadala ng mga sundalong Ruso, sunod-sunod na alon, papunta sa linya ng putukan ng mga Ukrainiano. Umasa silang maubusan ng bala ang mga sundalong Ukrainiano bago pumasok ang veteranong puwersa para sakupin ang mga posisyon. Kahit gumana ito, hindi mo maisip kung gaano karaming sundalo ng Rusya ang nawawala. Kung pag-uusapan ang pagkawala ng sundalo, tingnan natin ang pagkubkob sa Pokrovsk. Dalawang linggo na ang nakalipas. Sinabi ni Valery Gerasimov, punong kawal ng general ng Rusya, kay Putin sa telebisyon na napaligiran na ng puwersa ng Rusya ang lungsod habang nasa loob pa rin ang mga puwersa ng Ukraine. Ngayon at noon, hindi ito totoo. At hanggang ngayon, hindi pa rin. Ito ang dahilan kung bakit maraming Russian war blogger ang nagalit. Galit na galit nilang kinokondena ngayon si Gerasimov dahil sa lantaran niyang pagsisinungaling kay Vladimir Putin tungkol sa progreso ng militar sa Ukraine. Napansin nila na ang insidente ay nagpapakita ng paulit-ulit na maling pag-uulat. Ilang linggo na ang nakalipas. May ilang mapanuring komentarista ang nakapansin yon. Ipinakita sa mapa sa likod ng video ng depensa ng militar ng Rusya na mas kanluran pa ang mga posisyon ng Rusya kaysa sa sinasabi ng mga Ruso at Ukranyano. Ang mga open source analyst ay nagsagawa ng sarili nilang pagsusuri tungkol dito. Ipinakita ng briefing nina Putin at Gerasimov na hindi ito palabas, kundi direktang iniuulat sa kataas-taasang commander. Ipinahayag ni Gerasimov na ang lungsod ng Pokrovsk, Myrnohrad, ay napalibutan na kung saan tatlumpu't isang batalyon ng Ukrainian ang napaligiran ng mga puwersang Ruso. Dagdag kaalaman, ang batalyon ay binubuo ng tatlong daan isang libong sundalo. Sinasabi ng taong ito na tatlumpu't isang libong sundalong Ukrainian ang napaligiran ng mga Ruso. Pero hindi ito totoo dahil hindi naman ganoon ang paraan ng labanan sa mga harapan. Ang Rusong lalaki na dapat magulat kay Putin sa mga kaganapan sa harapan ay hindi alam paano labanan ang mga labanan. Bukod pa rito, si Putin ay kilalang hindi gumagamit ng smartphone. Kinumpirma na ito ng mga dating tauhan ng Kremlin. At mismong Kremlin na rin ang nagpatunay nito. Hula ko nakita niya kung ano ang nangyari sa Hezbollah, kaya ayaw niyang magbakasakali. Ibig sabihin, lahat ng impormasyon niya ay mula lang kay Gerasimov at sa mga malalapit niyang tao. Kaya nilang magsinungaling sa kanya tungkol sa frontline at makakalusot hanggang sa hindi na ito posible. Balik tayo sa pahayag ni Gerasimov.
Maging mga komentador na Ruso ay tumanggi na napalibutan na ng Russia ang lungsod. Sa katunayan, may isang war blogger pa nga na nagsabi, "Nagtataka ako kung ako ba ang nagsasabing nagsisinungaling si Gerasimov tungkol sa napalibutang mga sundalong Ukrainian? O si Gerasimov ba ang nagdidiskredito sa sandatahang lakas sa pamamagitan ng pagsisinungaling?" Ginagawa ng blogger ang biro dahil ginagamit ng Russia ang batas laban sa pagdidiskredito sa sandatahang lakas para patahimikin ang kritisismo. Kapag may nagsabing, hindi maayos ang Russian Army, makukulong siya dahil diniskredito ang sandatahang lakas. Kung may isang tao na kumakanta lang sa gitna ng Saint Petersburg, makukulong siya dahil diniskredito niya ang sandatahang lakas. Pero kapag ang isang tao mula sa Kremlin ang nagsinungaling tungkol sa hukbo, mukhang hindi raw iyon pagdidiskredito sa hukbo. Sabi nga ng kasabihan, para sa kaibigan ko, lahat. Para sa kaaway ko, batas. Pero sa kasamaang palad para kay Gerasimov, mukhang naubos na ang kanyang swerte. Ayon sa ulat ng Telegram, mawawala siya sa kanyang posisyon kung hindi niya makukuha ang lungsod. May deadline siyang ibinigay ni Putin. Dapat makuha niya ang lungsod bago kalagitnaan ng Nobyembre. Ito na ang huling utos ng general para manatili siya sa kapangyarihan. Ito ang dahilan ng pagtaas ng paghahagis ng karne sa sektor. Nagpapadala ang utos ng sunod-sunod na pag-ataking halos pagpapakamatay para matupad ito anuman ang mangyari. At sa katunayan, makikita natin ito mula sa mga klip ng labanan na lumalabas mula sa harapang iyon. Kamakailan, ako at si Czech Far ay nag-analisa ng isang clip na nagpapakita kung gaano kalayo ang ginagawa ng Rusya para sakupin ang lungsod. Makikita nating may granadang may gas ang mga sundalong Ruso na krimen sa digmaan. Sa malas, tila nasapol din ang isang sundalo ng sarili niyang armas. Panoorin ito.
Oh, kaya ito ang isang nakakaintrigang clip. Napanood ko ito ng maraming beses. Kaya may isang bagay na dala ng mga taong ito na talagang sumabog. And paulit-ulit kong pinanood ito at ang una kong naisip ay malamang may dalawa siyang mortar round sa kanyang bag. May mga, mga parang maliliit na donut sa ilalim ng mortar round malapit sa palikpik. Ang tawag doon ay increments at mabilis talaga silang masunog. Sige, pero nung tiningnan ko, naisip ko, sige, baka may dala siyang high capacity na smoke grenades, pero napagdesisyonan ko na malamang ang laman ng mga pack niya ay gas grenades. Ang mga Ruso ay gumagamit ng chlorobenzylidene, malononitrile at chloroacetophenone at chloropicrin at ilang iba pang mga gas na pandigma. Kaya kahit gaano pa ito kasaya, tinitingnan natin ang ilang mga lalaki na nagdadala ng gas grenades papunta sa harapan at yung lalaking nakahiga ng ganito, nasa pack niya ang mga iyon. At nang sumabog ang drone, ito ang nangyari. Ngayon malinaw na, may saysay ito sa akin dahil tuloy-tuloy lang ang pagkasunog.
Oo.
Kaya sa tingin ko, tinitingnan ko ay isang high capacity na uh, tear gas or alam mo na, anti-riot agent na sumabog.
Sige.
Ipinaliwanag din niya kung bakit pumapasok ang mga tao sa usok pero walang umaalis, nalalason sila. Ang isa pang sinabi ng doktor ng brigada sa amin ay ginagamot niya yung mga biktima ng gas. At may ilan sa kanila na namamatay at hindi ka naman talaga namamatay uh, dahil lang sa tear gas.
Kaya may isang bagay.
Oh.
Kaya ako, alam mo, gumawa ako ng, gumawa ako ng ulat para sa Kiev Post ilang linggo na ang nakalipas at ito ay tungkol sa ikatlo ko ng ulat ito sa paggamit ng mga chemical na pandigma ng mga Ruso at may hindi bababa sa dalawang kaso. Natukoy nila na ang mga sundalong Ukranyano na namatay ay nalantad sa organophosphates na siyang mas technical na tawag sa insecticide, pero ang organophosphates din ang basehan ng nerve gas. Natuklasan ng mga Aleman ang nerve gas habang sinusubukan ng mga chemist gumawa ng insecticide.
O ayos yan.
Sa tingin ko, chemical na sandata ng mga Ruso ang tinitingnan natin. Iyon, sa kasamaang palad at para sa ating mga bisitang nakikinig na Ruso. Pasensya na kung ang mga ito ay tinamaan literal ng sarili nilang uh, mga chemical na sandata. Pero sa tingin ko, iyon ang nangyari.
Ngayon, ang clip na ito ay maliit na bahagi lang ng ginagawa namin bawat linggo sa Basics Insider. Alam nyo, hindi namin pwedeng ipakita lahat ng battlefield clip dito sa YouTube dahil labag ito sa patakaran. Kaya gumawa kami ng sarili naming plataporma, Business Basics. Walang limitasyon. Kaya, naibibigay namin ang uncensored na balita tungkol sa Ukraine at buong mundo. Hindi namin kailangan i-blur ang anumang ayaw ng advertiser dahil wala kaming patalastas sa site. Umiikot ang website namin dahil sa suporta ninyo. Interesado ka bang manood ng Battlefield Breakdowns linggo-linggo? Tingnan ang aming platform sa link sa description o iscan ang Q R code sa screen. Pwede ka rin bisitahin ang basics insider dot com sa pagsali. Mapapanood mo ang episode na ito at iba pang content namin doon. Susuportahan mo rin ang channel at coverage namin. Kaya salamat. Ako si Sam, magkikita tayo ulit sa susunod na linggo.